Guys, ito ang bayan ng Aborlan dito sa Palawan. Mayroong tatlong kwento sa kung saan nagmula ang pangalan nito. Ang una ay ang sikat na phrase na Aborland o lugar kung saan makikita ang napakaraming bilang ng mga baboy ramo.
Sinabi raw ito noon ng isang Amerikano noong makita ang lugar na maraming wild boars. Pangalawang kwento, nagmula raw ito sa pangalan ng isang mahiwagang puno na kung tawagin ay Abelnan. Pinangangalagaan raw ito ng mga Diyos o gods noon. Ayon sa ilan, ang puno raw ng Abelnan ay madalas na nakikita sa mga tabing ilog. Mayroon ding nagsasabi na ito ay puno sa ilalim ng dagat. Ang balat raw ng puno na ito ay materyales sa paggawa ng mga damit ng mga naunang naninirahan sa Aborlan, ang mga Tagbanwa, na ang ibig sabihin raw ay tagabayan. Pangatlong kwento, nagmula raw ang pangalan ng Aborlan sa Abalan na base rin sa sulat ng isang American anthropologist na si Doctor Robert Fox sa kanyang libro. Ang abal ay nangangahulugan raw na tela. May report din noong nineteen fifty-three si Eulalio Palao na nagsasaad ng bersyong ito ng abel o piraso ng tela mula sa isang uri ng puno. Siya ay nagsilbi noon bilang principal ng Aborlan Elementary School. O, yan na muna ah. At least ngayon, alam nyo na.